Medyo umuulan na naman ho dito.
Wala nang pag-asa maging state witness ang mag-asawang kontratistang Pacifico at Sara Discaya sa issue ng flood control projects ayon sa Office of the Ombudsman. Kasunod yan ang pagsabi ng mga Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Wala pa pahayag ang mag-asawa tungkol sa sinabi ng Ombudsman. May unang balita, si Salima Refran.
The Discayas, due to their um, uncooperative uh, behavior now, there's absolutely no chance that they can even become state witnesses anymore.
Sarado na ang pinto sa mag-asawang kontratistang Curlee at Sara Discaya para maging state witnesses sa mga kaso sa maanomalyang flood control projects.
Kasi lahat po talaga ng kabalastugan ng D P W H pinasukan na talaga ng Discaya eh. So I don't think they're in any position to bargain with the government, especially with their status as state witness.
Giit ng Office of the Ombudsman, paano raw magiging state witnesses ang mga taong nasa sentro mismo ng naging operasyon para kumikback sa mga proyekto ng D P W H?
Alam naman ho natin na higit four thousand po ang um, sinalihan nilang bids around the country, and kahit anong um, scheme or or um, scam na nakita natin sa D P W H, kasama sila. Because of their, their statement that they are uncooperative, then they are deemed to be hostile witnesses and um, can only be charged as um, respondents and in the future accused, no, in the case of uh, malversation of public funds, uh, falsification of public documents, and all the other crimes that they uh, were a part of.
Tingin ng Office of the Ombudsman, sa simula pa lang, wala naman talagang intensyong tumulong sa gobyerno ang mga Discaya. Nakikita na lang daw nila nakaharap sa kanila ang mga Discaya pag gumulong na ang preliminary investigation. Sa ngayon, nahaharap ang mga Discaya sa mga reklamo ng D P W H at Commission on Audit para sa limang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga mula thirty-nine million hanggang ninety-six million pesos. Kapwa-respondent nila sa mga reklamong ito ang Sims Construction at Wawao Builders at ang mga opisyal ng D P W H First Engineering District of Bulacan.
The wheels of justice will turn on the Discayas if they refuse to cooperate. Tignan na lang ho natin kung hindi pa rin sila magko-cooperate kung nakakulong na sila.
Samantala, inaasahang haharap naman sa fact-finding investigation ng Ombudsman si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, lalo na sa partisipasyon ng mga mambabatas.
Si Usec Bernardo, gusto natin siyang kausapin din para doon sa ating yung mga above the, the salary grade of the district engineer. We want to clarify with Usec Bernardo kung ano ba talaga ang naging sistema dyan sa, sa taas.
Inatasan naman ng Ombudsman ng Department of Justice na ituloy ang fact-finding investigation sa mga dating D P W H personnel na sina District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Kinwestiyon ni University of the Philippines School of Economics Professor Emeritus Solita Monsod ang Department of Budget and Management kung bakit hindi raw agad nakita ang mga red flag sa national budget. Sabi ni Monsod, bakit hindi na-monitor ng D B M ang pagkakaroon ng mga flood control projects sa mga lugar na hindi naman kinakailangan? Sinabi yan ni Monsod sa D B M Fiscal Policy Conference sa U P College of Law. Pinuna rin niya ang pagtaas ng unprogrammed appropriation sa budget. Ayon naman kay D B M Undersecretary Margo Salcedo, may mga hakbang silang isinusulong para malimitahan ang pagkaroon ng unprogrammed funds sa national budget.
Where was the D B M in all this? Did they not see that all of a sudden flood control projects were the favorite of all the congressmen? If they could not see it, who could?
There has been a proposal to come up now with a Philippine budget code, specifically also addressing unprogrammed appropriations, setting a limit to set a cap for unprogrammed um, appropriations.
Sinuspindi ng Philippine Coast Guard ang paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Ayon sa Department of Justice, ito'y dahil sa masamang panahon at pag-aalboroto ng Bulkang Taal nitong weekend. Ipagpapatuloy na lang daw ang operasyon kapag bumuti na ang sitwasyon. Ayon sa D O J, as of October twelve, meron ng eight hundred eighty-seven ng hinihinalang buto ng tao na narecover sa Taal Lake at sinusuri. Noong July ten na magsimula ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero sa lawa. Doon daw kasi tinapon ng mga labi, ayon sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Naungkat sa pagdinig ng budget ng Senate Electoral Tribunal ang nakabinbing quo warranto petition laban sa isang nakaupong senador. Bagamat hindi binanggit ang pangalan sa pagdinig, sinabi ni Senador Erwin Tulfo na handa siyang harapin ang petisyon. May unang balita si Raffy Tima.
Sa pagharap ng kinatawan ng Senate Electoral Tribunal sa pagdinig ng Senate Committee on Finance kaugnay ng budget nito, lumabas na merong nakahain ditong petisyon laban sa isang senador.
We have a uh, petition for quo warranto against one of the members of the Senate filed on uh, July fifteenth, uh, twenty twenty-five on the ground of uh, alleged ineligibility due to citizenship.
Ang quo warranto petition ay isang legal na aksyon para questionin ang legalidad ng paghawak sa pwesto ng isang pampublikong opisyal. Sa kaso ng senador, tungkol daw ito sa kanyang citizenship. Hindi na nagbigay ng detalye si Anunciacion at hindi na rin niya pinangalanan ang senador. Pero sa isang slide na ipinakita sa pagdinig habang tinatalakay ang accomplishments ng tribunal, nakasaad na nakatanggap sila ng petisyon laban kay Senador Erwin Tulfo noong July twenty twenty-five. Pending daw ito ngayon sa tribunal at ginagawa ng secretariat ang lahat ng preliminary actions nang naaayon sa kanilang panuntunan.
Itong naka-file ngayon, um, in, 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 in one year, mariresolve na yan.
Yes po. Pending pa po. Hopefully.
Kaya ba?
Kaya naman, Your Honor.
Sa isang pahayag, sinabi ni Senator Tulfo na alam niya ang tungkol sa nakabinbing quo warranto case at handa raw siyang harapin ito. Sabi ni Tulfo, ang petitioner siya rin daw nagharap ng disqualification case laban sa kanya noong kampanya. Lahat daw ng disqualification case laban sa kanya ay dismissed na. Matatandaan noong panahon ng kampanya, kinwestiyon sa COMELEC ang citizenship ni Tulfo dahil hindi raw niya umano na-renounce ang kanyang U S citizenship. Dinismiss kalaunan ng COMELEC ang petisyon. Yan ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nagtsatsaga sa paghintay ng masasakyan ng mga chance passenger na uuwi sa kani-kanilang probinsya para sa Undas. Ilang kasi sa mga biyahe ng bus fully booked na. Mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Igang, good morning. Ngayon pa lamang ay marami ng mga biyahe yung fully booked na patungo sa Bicol Region at sa Ilocos Sur sa ilang bus terminal. Dito po sa Cubao sa Quezon City. Yung mga chance passenger, ay may meron naman sila mga masasakyan ng mga extra buses. Yun nga lang, talagang tiyagaan sa paghihintay. Alas tres pa na madaling araw dumating sa bus terminal sa Cubao, Quezon City si Gina kasama ang kanyang mga kaanak. Ngayon lang sila ulit makakauwi sa Camarines Norte matapos ang halos tatlong taon.
Kasi para hindi sumabay dun sa mga ano, uuwi na galing sa trabaho na ano, magbabakasyon pa. Mahirap na mahirap po. Kasi wala nang halos ano eh, biyahe na hindi fully book.
Kung may mga pauwi sa probinsya, si Marilu naman kababalik lang dito sa Metro Manila kanina madaling araw. Mas inagahan niya kasi ang pagdalaw sa kanyang yumaong mahal sa buhay sa Camarines Norte.
Eh, hirap kasi pag yung dagsan ng tao, yung, yung rush hour ka ng hirap din. Kaya mas okay lang yung mauna ka nang umuwi.
Hindi, hindi ka mahahassle. Na-experience ko na kasi yan eh. Kaya ayoko nang maulit. Maghihintay ka pa ng ilang oras.
Fully booked na ang mga biyahe ng mga air-conditioned buses na patungong Daet, Camarines Norte mula ngayong araw hanggang October thirty-one. Ang mga chance passenger may masasakyan naman pero tiyagaan sa paghihintay.
Uh, meron naman po kami dyan extra buses na ordinary na marami pang bakante. At may extra pa dyan na aircon kung sakali mang uh, dadagsa pa uli ang pasahero.
Sa bus terminal namang ito, fully booked na rin sa October thirty ang mga biyahe ng air-conditioned buses na patungong La Union at Ilocos Sur. Si Josefina kasama ang kanyang dalawang apo. Galing pa silang Camarines Sur at pabiyahe ngayong araw patungong Ilocos Sur.
Baka mahirap nang magbiyahe sa ano kasi marami ng ano pasahero. Kaya ngayon, sinamantala ko na kasi kukunti pa lang ang pasahero.
Si Raul galing naman Camarines Norte at pauwi sa La Union. Nasawi kasi ang kanyang nanay nung linggo.
Habang maluwag pa po, edi nagpaalam na muna ako sa trabaho, saka na lang ako mabalik.
Ayon sa pamunuan ng bus terminal, may extra buses naman silang babiyahe para matugunan ang dagsa ng mga pasahero para sa Undas. Samantala, Igan, yung mga inabutan natin na mga chance passenger kanina madaling araw dito sa bus terminal na ito sa Cubao ay kasasakay lamang nila sa bus at makakabiyahe sila bago mag alas otso ngayong umaga patungo sa Bicol Region. Yun nga lang, ito yung mga ordinary non-air-conditioned buses na dahil fully booked na nga po yung mga air-conditioned buses. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Dinagsa ng G M A Employees ang Kapuso Bloodletting Day ng G M A Kapuso Foundation at Philippine Red Cross nitong Biyernes. Sinagawa yan para sa mga biktima ng lindol sa Cebu at Davao at para sa iba pang lugar na nangangailangan ng dugo. Present sa Bloodletting Day si G M A Kapuso Foundation Executive Vice President and Chief Operating Officer Ricky Escudero Katibog.
It's really a united effort from G M A management, its employees, and even G M A's cooperative. So talagang lahat sama-sama to make this bloodletting successful.
Nasira at nahulog sa dagat ang ilang puntod sa isang sementeryo sa barangay Manihakan sa Zamboanga City. Ayon sa barangay, nasira kasi ang seawall sa lugar dahil sa malalakas na hampas ng alon tuwing high tide. Inabisuhan na nila ang mga kaanak ng mga nakalibing doon na ililipat ang mga buto malayo sa dagat. Ininspeksyon na rin ng mga taga-City Engineering Office ang pinsala sa seawall na isa sa ilalim sa rehabilitasyon.
Sa Bogo, Cebu naman, sinimulan ng ipagawa ng ilang kaanak ang nasirang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Corazon Cemetery. Kasama yan sa mga napinsala ng magnitude six point nine na lindol noong September thirty. Nasira rin ang bone chamber dahil sa lindol. Kaya ang mga butong laman nito, inilipat muna sa tinatawag na payag-payag o makeshift na nicho. Isa rin ang Corazon Cemetery sa mga pinaglibingan ng mga nasawi sa malakas na lindol. Kabilang ang sampung magkakaanak at magkapitbahay na nadaganan ng mga gumuhong bato at lupa sa Barangay Binabag. Nagpaligsahan ang mga cheesemaker mula sa labintatlong bansa sa Raclette World Championship sa Morgen, Switzerland. Ang raclette ay isang traditional Swiss dish na ginagamitan ng masarap na melted cheese. Mahigit sandaan at limampung klase ng cheese ang sinuri ng mga hurado base sa appearance, texture at lasa. Ayon sa isa sa mga judges, layo ng kompetisyon na ma-promote ang cheese making. Ang mapipili ay siyang tatanghaling World's Finest Raclette.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.